So yun nga guys, at uh, pinapapasok na tayo, no? Hey! Where? Well guys, uh, aakyat tayo sa taas, no? At uh, magdala lang tayo ng uh, madadali natin doon. Tayo. Labas tayo, titingin-tingin tayo. three three one three three four two. Oh, ang ganda ng panahon, no? Pinoy Bisdak Trucker. Guys, at uh, tinawag na kami guys, no? At yung nauna sa akin ay pinasakay na sa barge o sa barko. Hindi, nag-aantay na rin ako na tawagin ako at sumakay na sa barge. So yun nga guys, at uh, pinapapasok na tayo, no? Hey! Where? Okay. Well guys, papasok na tayo, no?
Wait. Well guys, nandito na tayo sa loob at uh, nakaparada na rin tayo. So hindi ko alam kung anong next ito. Kung pababain ba ako. Wala nga naman, pababain talaga guys, no? Dahil aakyat tayo sa taas. Tanong natin dito. Hey sir! It's my first time here. It's it's my first time here, so I'm
All right, so grab your boarding pass, the little paper that they scan, bring that with you.
Mm-hmm.
Just hop out of your truck. There's two sets of elevators over there and up to the accommodation.
Yeah. That's all.
That's it.
So I'm gonna uh Oh yeah.
Grab the stuff you want and bring it with you. Okay?
Okay, thanks. Aakyat tayo sa taas, no? At uh, magdala lang tayo ng Ah, uh, madadali natin doon. Dali natin yung sure. Eh, ingay ito. Mag-ingay dyan, pre. Sure, dali natin yung wallet. And yung ating uh, border pass. Yan. Yung dapat dalhin eh. Charger. Yeah, charger. Malulubat na yung aking cellphone. Dala tayo ng charger, guys. So, hindi tayo kailangan magmadali. Bahala sila dyan. Naayos natin na naparada yung truck. At uh, chill-chill lang. Hindi tayo magmadali. No. Kasi marami pang nakasunod sa atin na truck na papasok. Nasa ibaba tayo, no? Nasa button. So, let's see. Let's see kung anong meron sa loob. Sa loob ng barko. So, kukuha tayo ng uh, right, dadalhin ko na rin itong aking ano, ah, uh, yung aking ilag, no. Baka mag-run. Tapos dala na rin ako ng headset. So yung ibang gamit ko dito, hindi ko naman dalhin yan. Hey guys, ang dami mga truck na rin dito sa loob, no. Ayan, sa unahan ko, meron din. Sa tabi ko, meron. Nakasunod-sunod dyan, no. Dito rin. Ayan, papunta doon. So, aakyat tayo sa taas, guys, no. Ewan ko kung saan ang sakayan dito. Ito ata. Oh.
Huh?
Hey, thanks.
<laughs> Yeah.
It's my first, first time here.
Oh, is it?
First time?
Yeah.
Oh, nice.
Going from bad roads to worse roads. <laughs>
Yes. Absolutely. Uh, oh, yeah.
You might be just stopping the sensor there.
It should be on the sensor.
There you go.
Any fucking tighter, my God, I'll be climbing on your fucking tails.
Right?
Right?
I lucked out Donnelly didn't get all the way up. I had lots of room to get
Did you?
No, wish the fuck I did, better than me. Down too far, Jesus.
It's been a long time.
Yeah, this way.
On, on this way?
No, this way.
Down that way?
Oh, is
Oh,
Yeah, go
it?
oh, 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 yeah.
down there.
Yeah, okay. It's been forever.
You fucking right down where you come back, squeeze through all them trucks and back up the elevator.
Oh, fuck. Fuck that noise. <laughs>
I'm so used to parking at that end, I guess.
I guess, yeah.
Ganda ng upuan dito guys. Oh. So may kainan dito. Ay, nakalimutan ko dali yung pagkain ko. So, pila tayo dito guys. Kuha tayo ng kwarto.
Three hours later.
Labas tayo. Labas tayo. Magtitingin-tingin tayo. three three one three three four two. Bay, naka-upgrade tayo bay. Uy, lampas na ata. Lampas na ata. three three ito, ito. Ito. three three two. Wala mang three three one. three two four, three three zero.
Your attention, please. On behalf of the captain, officers, and crew, welcome aboard the M V Leif Erikson.
So, yung, yung nga guys, no. Apat ang tulugan nito. Apat. At ah, uh, isa lang tayo dito na matutulog. Ay, chill muna natin. Right. Right. Wow, ganda ng washroom nila ba oh. Pwede ka mag-shower oh. Yan, may, may shower sila. Bye, uh, Peter. Kailan ka maka-yard bay? Ah. Bay, wala ko ka ano bay no, kung kas pas abay no, baka sunod semana bay. Ah, biyahe ko ng North uh, Newfoundland karon. Bay, diya Sydney. Ato ko sa taas. Asang dalan pataas.
Okay, sumandal pataas. Yeah. Oh, dito sa taas. Tindahan pataas. Laking barko din to ah. Oh, Idol Juben. Nandito na ako sa ano, sa barko. Ayan oh. At uh, nakalakad muna tayo dito sa sa taas to, nasa taas to, nasa sixth floor na ako ata. sixth floor. Yan oh. Yan, uh, yan ang mga sasakyan natin kung sakaling, uy, parang gumagalaw ah. Gumagalaw, umaalis na ata eh. Ah, naalis na. Paalis na ta, paalis na. Kaya pala, akala ko yung ano eh. Paalis na pala eh. Ay, may mga upuan dito. Ah, kaya pala parang sabi ko gumagalaw ah. Um- umalis na pala kami oh. Yan, may dalawa pang naiwan na barge no. Barko. Ang daming truck na kasakay kanina. Mahigit isang daan ata. Oh, ganun. Ang dami palang ano nito ah. May first floor, second floor, third floor, yung ah, tawag nito, yung parkingan sa loob ng barko. Oh. Sarap sumakay sa barko. Naka-experience din ako noon nang nagpay ako tawid Nova Scotia. Oh, nakasakay ka na pala dito. So meron din dito sa ibaba. Pwede ka rin magtambay dito sa ibaba. Ano ata to sa fifth floor? Pang limang floor. Bye-bye Nova Scotia. I come back. Mawala na ata ang signal nito.
Sarap paligo ah. So guys, merong uh, T V no. Pwede kang manood. Ang dami ding upuan. Ayan. So merong nanonood no. So dalawa na kami. Pero wala tayong makuha din eh. Dito tayo. Alright. So may pagkain, sarado. Try natin magkape no. Magkano bang kape dito? Mahal ata. Kape, tinapay. It's the way.
Newfie
Oh, you get that down there.
So kakain tayo. Kain tayo. So kain tayo guys. May I know how much this one? This a price?
What's that, sir?
May I know how much this one?
How much is it?
Yeah.
It's going to be the same price here, but I better plate yourself for you.
Oh yeah, yeah, yeah. Okay.
You took your dirty plate, sir.
You just lay it down there, my friend.
Oh, okay.
Thank you very much.
No problem.
Kuha natin ng gulay.
Hey! Hey!
Uh, twenty-six forty-five. Takes us a dollar ten ounces.
Ayan guys, oh. Natin yung in-order. Kape at saka gulay. So,
You looking for, sir?
sugar?
Sugar should be right alongside it.
This one?
Yeah, that's sugar, yeah.
Just only the sugar? No other? Just only this? Only this or?
Uh, sugar, there's uh, Sugar Twin, there's Splenda.
Ibang lasa ng asukal na to. So, it's twenty-two dollars yung ating binayaran. So, guys, gulay. Hmm, gulay nga lasa.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it.